This semifinals round, it's giving tension.
It's giving todo na to.
Itong dalawang kantang pinili ko para sa inyo ay medyo hindi biro. How do you feel with this song? Kamusta yung pakiramdam mo?
Physically tiring po.
Pagdating naman kay Wincess, I think I want her to be a little bit more theatrical with her performance. Sobrang importante yung breathing mo dito. You're a winner! Si Rexelyn naman, hindi ko siya mabasa, hindi ko matansya kung ano yung flavor niya this day. Pero nung narinig ko naman siya kumanta, kampante naman ako sa performance. Nice, Rexy! Alam ko naman pagdating sa performance, Rexelyn, you always make me proud.
Masaya po ako na parang feeling ko po na special po ko.
Wincess rhymes with princess. Will you be the princess of The Voice Kids?
Uy!
Gusto ko ibigay mo sa aming lahat kung sino si Rexelyn.
Parang kinakabahan ka ba? Hindi naman. Ito, meron akong pampatanggal kaba. Kailangan niya mahulog siya para meron kayo snack. Hello, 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 baba na! Ayan na! Ito, this is it.
Laban!
Kahit anong mangyari din, magiging friends and at least you did it.
Yes, we can.
Once in a lifetime lang po to. Handa ko ibigay ang lahat para sa pangarap ko.
This is mine. This is my time to shine.
Grabe, tagos sa pusong performances. Nako, anong nararamdaman mo doon, Coach Pablo?
Para silang mga prinsesa, pero yung mga boses nila sobrang powerful, commanding na talagang dumadating sa akin yung mga boses nila at nararamdaman kong bawat salita na binibigkas nila.
Konting-konti na lang, malalaman na natin kung sino ang pipiliin ng ating superstar coaches na makapasok sa ating grand finals. Dahil sasalang na ang huling grupo ngayong gabi, ang Stellbound. At susunod na yan, dito lang sa The Voice Kids!